It's me, Ate Daisy again. So, welcome back to my channel. So, for today's video, kukuha ako ng barya. Bibili ako ng, ano ba yun, yung pangsahog sa tinola? Luya. So, ayan na nga, bibili ako ng luya kasi lulutuin ko ang makarog-karog na tahong ni Carla.
Ah, um,
So, ayan, kumuha ako ng ten pesos yata yung kinuha ko dyan. Bilis makalimot ah.
bili tayo ng
Parang yung ex lang, bilis nakalimutan. So, ayan, pumunta na ako sa labas kay Ate Agnes at bibili tayo ngayon ng pangsahog. Dahil ang tahong na binigay kahapon ni Ate, ano, sino, sino nga yun? Basta yun, yun na yun, nakalimutan ko yung nagbigay. So, ayan, punta muna tayo ng tindahan and after that, maraming bumibili, ayan. Maraming bumibili kaya pinauna-una ko na sila. So, sakto nakita ko dito yung habang nag-aantay akong matapos yung mga nauna sa akin, nakita ko yung nagtitinda ng bakal, bote at saka yung mga yero.
tricycle. Oo.
So, tinawag ko siya. Sabi ko, kuya, ipabakal ko na kan sa diri ko. Total, da man nagamahal sa ako. Charos. So, ayun. Sabi ko, ipabakal ko sa mga bakal dito sa itas. Tanong sa mga ni kanto, pinabakal ni Bay Elvis. Naghanap para bubote. So, sakto nakita ko sa para bubote. Nag, naglako wana. Kaya for the go. Ititira na natin to. Baka matira pa ng iba. So, bali no sa dabulan pa nga ni kadto no sa nusan pang bulan stock sa mga bakal ito nagkapurutol-putol sa mga pigputol bagang bakal nakasaraday man sana, tapos sa mga pako na ginamit no pag mga di pag basta sa patindog ng haring balay sa mga sobra ito na pako na kadto labi na nga ning tatakla mig ba, kaya so iba bintang ko sa drum kaya di man siya nauna, tapos iba may mga tagob man ito sa second sa rooftop kaya di man siya nauranan, pero kay puwan na siyang madispatcha tanganing maali na so mga kalat ito sa itas. Kaya yun, saktong-sakto sa pag-abot ni kuya nakita ko.
Kung sa telo iya.
Kaya inangal ko na tuloy siya. Sabi ko, kuya, mos na, mag-rides na kita, char. Mos na mag... <laughs> Sabi ko, ba't mo na nga nakita, bakal mo na ako ning luya. Tapos sunod na sana ako. Okay. So ayun, for the go.
Kuya Log, kay to ka, sa mga bakal ito kaya ipakuha na kadto sa junk shop. Pwede. Oo. Nagibakal kaya akong kuha eh. Bakal, bakal mo na akong kuha. Teka di sana ah. Luya.
Let mo na, kuya. Da man yan ayam. Sa mga bakal itong saraday baga na nakaulam masanan.
Aw.
Nusad pa kami kaya naghanap para bobote kina.
Ina, nakarungkal pa sa.
Amo ito sa rooftop.
Amo nga ni bata sa, sa, sa inyo?
Ah, di sa nato. Hmm po.
Nueve.
Nueve. Hmm.
Ako lang mas kadi.
Ano kuya? Ito sa itas kayo pa ito. Lat mo na. Bakal.
Wala akong T V.
<laughs>
Aircon. Spiral.
So mga ay, so mga bakal po. Ngayon si kuya so para bakal.
Asay.
O de.
Gano'n kilo, Noy?
This.
Dis. Sabi dose.
<laughs>
Eh, ipapakal ko na. Kadakil ka di.
Idi sa idi pa sa drum. Kaya nito mga pako.
Ano naman yan sa drum? Ah, pati pako.
Ah.
Kadakil ka, Noy. Sa baba kayo pa.
Baba na ako.
Ha?
Para umpisa dyan. Piso-piso mo sa kanila.
Papakal na si bakal na naka kaharang. So magluluto na ako. Bye-bye. Nag-init-init na. So, let's cook na. Magbakal ako ni luya ta. Dapat makadakal siyang luya. Malansa siya. Kuloy na kaya ni ka. Hindi man ako ko.
Nga nga.
Hindi man ako naanap para ko ay. <laughs>